Huwa, huwa maayong buntag ganing yung tanan mga langga mga guys. So for today's video di ay no, nga kung ipakita sa inyo o i-share is nagbaklay ko, nag-decide ko nga magbaklay kay gila ko sa sulod sa balay. unya gihanggat na ko nga kung ba na nga mag-walking me. So wala siya ning uban kay Muragi. Tog gitugnaw po siya ag <laughs> So, mo na ang atong ku ano, ang ang view din ha, while the light, ano, kay sunshine mang kaayo niya, ang temperature ana is negative 5, negative 5. Oh, so, para na ko, tugnaw na yun siya, no. Samot na lang, ka, samot na kaha, no? kaayo bugnaw mo, abot pa, o oh, negative 30. Wa, name? samot na ko o gitian, eh. <laughs> sa una lang. Unya, nag... Kay Murag, nagdecision sa food ko nga magbaklay-baklay. At least man lang ba makuan ko, mawala akong kalaay. Kay Murag, naapiktuhan ang na akong panguna-huna tungod sa weather. So, ingon sila din hi, normal yun daw nga pag winter is, di yun malikayan nga ma-depress ka or like sa ato mahumsik ka na bitaw nga na siguro og na kay friend nga imong ma one call away or unsa imong ma istorya ana bitaw dayon so wala mang koy amiga kaayo din he so wala lang ako ra isa so ma enjoy ra pud ko nga ako ra pud isa nga mag walking walking magbaklay-baklay okay okay sa baya nga mag ka kaysa na kay kuan di ba pero mas okay gihapon tong na kay kauban unsa ba oi kamo na i-adjust kamo <laughs> na i-adjust basta kay okay ra pud sa ko nga ako ra isa magbaklay-baklay and uh... So, mao na ang view. So, lim kayo na siya. Ang sabaan na is ang katurang imong imong pagbaklay kato imong sapatos nga nakakuan sa ice snow then na yung mga sakyanan mo rin na ang saba din eh so na yung mga langgam imong madunggan mga bibi pato kato <laughs> so mauna na siya no ga ice na na siya den ha sa lake pero I don't know kung ang tungaan na is gahi na ba sa lake ha dili ng unsa din ha So, maora na nga video nga akong i-share sa inyo, guys. Kay Murag. Murang nawadaan po kung gana. Usahay ba nga mag-vlog, mag-video. Kay Murag, gilaay, giyog ko, naumsik, ko. So, maora na atong video. Dagang salamat. Saway po as nga pag ba